Ang luha ay hindi basta-basta papatak kung hindi naman para sa isang taong mahalaga. Napakaganda ng sinasabi sa Psalm 56 verse 8. Sabi ni David, habang siya'y naghihirap, habang siya'y maraming problema, "You keep track of all my sorrows and you keep my tears in your bottle." Sige nga, ano yung tinatago natin? Di ba usually yung mga bagay na sa atin ay mahalaga? Kaya yung luha mo, yung luha ko, He keeps these tears in His bottle. Minamahalaga ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya, ang maganda ditong makita natin, ano? That God is very much aware of what we are going through. Hindi siya katulad ng iba nating mga kahit close na kaibigan na kinakailangan mo pang i-explain sa kanya kung bakit ka umiiyak. Ano ang gagawin niya sa botelyang yan? Sa palagay ko, pagharap natin sa Kanya, pagpasok natin sa kalangitan, ito ang isa sa mga isasalubong niya sa atin. Yung botelya ng mga luha na yan. Na para bang sasabihin niya sa atin while holding that bottle near His heart, "I was with you in every painful situation of your life. Kasama mo ako sa pag-iyak mo, naintindihan ko ang mga luha mo, pinapahalagahan ko ito, alam ko ang dahilan, at gumawa ako ng paraan. I was hugging you, I was guiding you, I was leading you, I was healing you, I was with you. Ngayon, ito na ang botelya ng mga luha mo." And the Lord will wipe away all our tears. Sasabihin niya sa atin, "O tahan na, tama na pagluha, nasa langit ka na. Sapagkat dito wala nang kamatayan, wala nang sakit, wala nang dalamhati, wala nang pag-iyak, wala nang pagdurusa. Sapagkat ang mga dating bagay ay bago na. At ang botelya ng luha mong ito, binibigay ko na lang sa'yo, pero hindi mo na bubuksan, hindi ko na rin bubuksan sapagkat wala ka nang iluluha sa kalangitan. Nasama na kita, pero ito'y magsisilbi lang na alaala. Yes, ng mga masasakit mong karanasan, pero ng mga masasakit mong karanasan na iyong napagtagumpayan kasi I was with you, ikaw ay aking tinulungan. Kaya, anak, walang pumatak na luha mo na aking sinayang."